Sa isang bayan sa Pampanga, nakatira si Nancy, isang dalawampung taong gulang na dalagang masipag at matalino. Nag-aaral siya sa kolehiyo, kumukuha ng kursong Business Administration at nangangarap na balang araw ay magkaroon ng sariling negosyo. Kilala si Nancy sa kanilang lugar bilang maganda at mahinhin, ngunit sa kabila ng kanyang mabait na anyo, may tinatago siyang lihim na damdamin, isang damdaming hindi niya inaasahang mararamdaman. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin Monty Kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Kasama ni Nancy sa kanilang simpleng tahanan ang kanyang ina na si Doria, singkwenta anyos, isang masipag na negosyante sa palengke. Si Doria ang bumubuhay sa kanilang pamilya mula sa maliit na pwesto sa palengke kung saan siya nagbebenta ng prutas at gulay. Mahigpit at seryoso si Doria lalo na pagdating sa pera at negosyo. Madalas siyang abala at halos wala na siyang oras para sa pamilya. Si Cardo naman, ang apatnapung taong gulang na stepfather ni Nancy, ay kabaligtaran ni Doria. Isa siyang tambay sa kanilang lugar, walang permanenteng trabaho at madalas makikitang nag-iinuman kasama ang mga kaibigan. Sa kabila nito, si Cardo ay may malakas na karisma. Matangkad, moreno at may tikas na parang isang lalaking may tinatagong kwento sa likod ng kanyang tahimik na pagkatao. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, unti-unting nahulog ang loob ni Nancy sa kanya. Tuwing umaga, si Nancy ay nag-aayos para pumasok sa kolehiyo. Nakasanayan na niyang makita si Cardo sa sala, nakahiga sa lumang sofa, nanunood ng telebisyon o nag-aayos ng kung anong sirang gamit. Minsan ay nahuhuli niya ang sariling nakatitig kay Cardo sa paraan ng pagngiti nito, sa malalim nitong boses kapag tinatawag ang kanyang ina, o sa mga simpleng galaw nito na para kay Nancy ay kakaibang mapanukso. "Good morning, Cardo," bati ni Nancy isang umaga, pilit na itinatago ang kabang nararamdaman. "Gising na pala ang dalagang maganda," sagot ni Cardo sabay ngiti. Napangiti si Nancy at mabilis na umiwas ng tingin. Hindi niya mawari kung bakit kakaiba ang dating sa kanya ng simpleng pagbati at ngiti ni Cardo. Lalong bumibilis ang tibok ng kanyang puso sa tuwing nagkakaroon sila ng kahit maliit na interaksyon. Tuwing gabi, kapag nakauwi na si Nancy mula sa eskwela at wala pa ang kanyang ina, madalas silang magkasama ni Cardo sa sala. Simple lamang ang kanilang mga pag-uusap tungkol sa eskwela, sa balita, o minsan ay wala lang.
Ngunit para kay Nancy, ang bawat sandali na kapiling si Cardo ay isang bagay na hindi niya kayang ipagpalit. Ngunit sa likod ng kanyang lihim na damdamin, alam ni Nancy na mali ang kanyang nararamdaman. Asawa ito ng kanyang ina. Paano kung malaman ni Doria ang nararamdaman niya? Paano kung si Cardo mismo ang makaramdam ng paglayo sa kanya kapag nalaman nito ang katotohanan? Isang gabi, habang nanonood sila ng pelikula sa telebisyon, hindi napigilan ni Nancy ang mapatingin kay Cardo. Sa dilim ng sala, sa liwanag lamang ng telebisyon, tila mas lumalim ang kanyang pagtingin sa lalaki. Sa sandaling iyon, isang katanungan ang bumuo sa kanyang isipan hanggang saan siya dadalhin ng damdaming pilit niyang nilalabanan. Dumating ang araw na kailangan ni Doria pumunta sa Pangasinan upang dalawin ang kanyang kapatid na may karamdaman. Dahil sa biglaang balita, napagpasyahan niyang doon na rin matulog. Bago umalis, pinaalalahanan niya si Nancy na bantayan ang bahay. "Nancy, ikaw na muna ang bahala rito. Bukas ng hapon na siguro ako makakauwi," sabi ni Doria habang nag-aayos ng gamit. "Opo, Mama, mag-iingat po kayo," sagot ni Nancy. Naiwan sa bahay si Nancy at Cardo sa unang pagkakataon na silang dalawa lamang. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng hangin sa labas ang maririnig. Habang abala si Nancy sa pag-aaral sa mesa, si Cardo naman ay nasa sala nanunood ng telebisyon. Paminsan-minsan, tumutungo si Nancy sa kusina upang kumuha ng maiinom. "Anong pinag-aaralan mo riyan?" tanong ni Cardo. "May report lang po ako sa school," sagot ni Nancy. "Talagang masipag ka. Kung ako siguro yan, matutulog na lang ako," biro ni Cardo, sabay tawa. Napangiti si Nancy. May kung anong lambing sa tinig ni Cardo na hindi niya mapigilang pansinin. Sa paglipas ng oras, bumuhos ang ulan at bumigat ang paligid. "Naku, ang lakas ng ulan. Baka di ka makatulog niyan," sabi ni Cardo. "Medyo nakakatakot nga po," sagot ni Nancy, bahagyang kinakabahan. Nagpatuloy ang gabi. Nagdesisyon si Cardo na magluto ng hapunan para sa kanilang dalawa, isang simpleng pansit at pritong itlog. "Wow, marunong din pala kayong magluto," biro ni Nancy. "Siyempre, kailangan marunong. Baka sakaling magkaroon ng sariling karinderya balang araw," tugon ni Cardo. Mas lumahan ang kanilang usapan. Nagkwentuhan sila tungkol sa buhay, pangarap at mga alaala. Hindi nila namalayan ang oras. Pagkatapos ng hapunan, bumalik si Nancy sa sala kung saan nanunood si Cardo.
Umupo siya sa kabilang bahagi ng sofa. Tahimik silang nanood ng pelikula. Sa gitna ng katahimikan, tila mas naging malapit ang kanilang loob sa isa't isa. "Salamat, Cardo. Kahit papaano, hindi ako nababagot ngayong gabi," ani ni Nancy. "Walang anuman basta ikaw," tugon ni Cardo, kasabay ng isang ngiting nagpaiwas ng tingin kay Nancy. Sa gabing iyon, habang bumubuhos ang ulan at walang ibang tao sa bahay, kapwa nila naramdaman ang bigat ng damdaming matagal nang itinatago. Isang damdaming mahirap ipaliwanag. Biglang lumapit si Nancy kay Cardo at pagkatapos ay hinalikan niya ito. Hindi na nakaiwas si Cardo at sa gabing iyon may nangyari sa kanila. Pagkatapos namang nangyari ay tahimik silang natulog sa magkaibang silid, parehong nag-iisip, ano nga ba ang kahulugan ng lahat ng iyon? Tama ba ang nararamdaman nilang ito? Lumipas ang ilang linggo at unti-unting nagbago ang takbo ng buhay ni Nancy. Sa bawat araw na lumilipas ay paulit-ulit nilang ginagawa ang kasalanan, mas lalong bumigat ang damdamin niyang pilit itinatago. Alam niyang mali, alam niyang isang pagkakamali ang kanilang nagawa ni Cardo. Ngunit sa kabila nito, hindi niya alam kung paano aayusin ang lahat ng hindi masasaktan ang kanyang ina na si Doria. Hanggang sa isang araw, napansin ni Nancy ang pagbabago sa kanyang katawan. Hindi na rin niya natiis ang nararamdamang hilo at pagsusuka tuwing umaga. Sa takot at kaba, nagdesisyon siyang magpa-check up ng hindi alam ni Cardo. Doon, tuluyang nagbago ang kanyang mundo nang kumpirmahin ng doktor na siya ay nagdadalang tao. Hindi makapaniwala si Nancy. Mabilis ang tibok ng kanyang puso at tila nagdidilim ang paligid. Paano na ito? Paano ko ito ipaliliwanag kay Mama? Paano kung malaman niya ang totoo? Sa loob ng ilang araw, hindi makatulog si Nancy sa kakaisip. Lalo pang bumigat ang kanyang damdamin sa tuwing makikita niya ang kanyang ina na abala sa palengke para maitaguyod ang kanilang pangarap. Sa likod ng ngiti ni Doria, alam ni Nancy na ang bawat sakripisyo nito ay para sa kanya. Hanggang sa isang gabi, naglakas loob siyang kausapin si Cardo. "Cardo, kailangan ko makausap ka," mahina niyang sabi, halos pabulong. "Ano yun?" Sagot ni Cardo, napansin ang seryosong anyo ni Nancy. "Buntis ako," mahina ngunit malinaw na sabi ni Nancy. Natigilan si Cardo. Wala siyang nasabi. Ilang minutong katahimikan ang namagitan sa kanila. Bumuntong hininga si Cardo at nagsalita.
Anong balak mo ngayon? Hindi pwedeng malaman ni Mama. Hindi ko siya kayang saktan. Kailangan kong umalis, magdahilan na magtatrabaho sa Maynila. Habang maliit pa ang tiyan ko, doon ko itatago ang lahat. Napuno ng lungkot at kaba ang puso ni Nancy. Alam niyang mahirap ang desisyong iyon. Iiwan niya ang kolehiyo, ang kanilang bahay, at higit sa lahat, ang kanyang ina. Ngunit para sa kanya, iyon na lamang ang tanging paraan para hindi tuluyang masira ang kanilang pamilya. Ilang araw lang ang lumipas, nagpaalam si Nancy kay Doria. "Mama, may kaibigan po ako sa Maynila, inaalok niya ako ng trabaho. Gusto ko sanang subukan habang wala pa akong pasok sa eskwela. Makakatulong din po ako sa inyo," ani Nancy, pilit na ngumiti. "Totoo ba? Mabuti kung ganyan. Pero sigurado ka ba? Hindi madali ang buhay sa Maynila," sagot ni Doria, may halong pag-aalala. "Opo, Mama, kakayanin ko po." Walang kamalay-malay si Doria na may malalim na dahilan sa likod ng pag-alis ni Nancy. Sa araw ng kanyang pag-alis, isang mahigpit na yakap ang ibinigay ni Nancy sa kanyang ina, isang yakap na puno ng lungkot, panghihinayang at pagsisisi. Pagdating sa Maynila, mag-isa niyang hinarap ang bagong yugto ng kanyang buhay. Laging may takot sa kanyang puso. Hindi niya alam kung kailan matatapos ang kanyang pagtatago. Paano kung dumating ang araw na kailangang malaman ng kanyang ina ang katotohanan? Sa Maynila, mag-isang hinarap ni Nancy ang mundo. Iniwan niya ang lahat sa Pampanga, ang kanyang ina, ang pag-aaral sa kolehiyo, at ang mga alaala ng nakaraan. Dala-dala niya ang bigat ng lihim na nais niyang itago upang hindi masaktan ang kanyang ina. Nagdesisyon siyang makituloy sa bahay ng isang kaibigan na nag-alok ng tulong. Akala niya sa Maynila niya matatagpuan ang katahimikan at pag-asa. Ngunit sa halip, mas mabigat na pagsubok ang sumalubong sa kanya. Sa isang iglap, ang mundong inaakala niyang magiging kanlungan ay nagdulot sa kanya ng higit pang sakit at sugat na hindi kayang takpan ng katahimikan dahil ginahasa siya ng asawa ng kanyang kaibigan. Sa labis na takot at pagkalito, nagdesisyon si Nancy na umalis sa bahay na iyon. Dala ang mabigat na puso, naglakad siya sa mga lansangan ng Maynila, wala siyang tiyak na pupuntahan. Tahimik siyang naglaho kasama ang mga lihim na hindi kayang ibahagi kahit kanino. Lumipas ang mga araw na si Nancy ay naglalakad na lamang kung saan-saan.
Unti-unting nababalot ng lungkot ang kanyang isipan. Ang bigat ng kanyang dinadala ay hindi na niya makayanan. Sa isang mahirap na gabi, sa gitna ng malakas na ulan, naramdaman ni Nancy ang matinding sakit sa kanyang tiyan. Sa kanyang pag-iisa at kahinaan, nawala sa kanya ang munting buhay na kanyang dinadala at tuluyan na siyang nabaliw. Sa Pampanga, si Doria ay nakaramdam ng matinding kaba. Hindi na niya makontak si Nancy at tila ba may bumubulong sa kanyang puso na may nangyaring hindi maganda. Sa kanyang pag-aalala, nagdesisyon siyang hanapin ang anak sa Maynila. Hindi siya tumigil hanggang sa natagpuan niya si Nancy. Payat, marungis, at tila wala na sa sarili. "Nancy, anak ko," bulong ni Doria, nanginginig ang boses habang niyayakap ang anak. Walang tugon si Nancy. Malayo ang tingin, tila nawawala sa sarili. Ngunit mahigpit ang yakap ni Doria, yakap ng isang inang handang tanggapin at mahalin ang anak sa kabila ng lahat. Sa kanilang pagbabalik sa Pampanga, nagdesisyon si Doria na tapusin na ang isang bahagi ng kanilang nakaraan. Natuklasan niyang si Cardo ay may iba palang babae. Sa pagkakataong iyon, nagpasya siyang makalaya mula sa isang relasyon na matagal nang walang saysay. "Tama na, kailangang unahin ko ang anak ko," mahina ngunit matatag na sambit ni Doria. Sa simpleng tahanan, inalagaan ni Doria si Nancy. Araw-araw, sinikap niyang buuin muli ang anak na wasak ng mga pagsubok. Bagamat hindi naging madali ang paghilom, hindi sumuko si Doria. "Nandito lang ako, anak. Hindi kita iiwan," sambit niya habang pinupunasan ang noo ni Nancy. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting bumabalik ang liwanag sa mata ni Nancy. Bagamat mabagal ang proseso, ang pagmamahal ng isang ina ang naging gabay niya sa madilim na yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng delubyong pinagdaanan, nanahig ang pagmamahal. Sa buhay, may mga pagsubok na dumarating na mahirap lampasan, mga sugat na mahirap hilumin at mga lihim na mahirap dalhin. Ngunit sa kabila ng lahat, ang pagmamahal ng pamilya, lalo na ng isang ina, ay isang lakas na makakatulong sa muling pagbubuo ng pagkatao. Tinuturo ng kwento ni Nancy na sa gitna ng dilim, may liwanag na nagmumula sa pagtanggap, pagpapatawad at pagmamahal. Sa bawat pagkakamali at pait na nararanasan, laging may pagkakataon para bumangon, maghilom at magsimulang muli. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.